Alam mo yung sa may ano,
Saan?
yung sinasabi mo?
So ngayon guys, bibili nga pala kami ng aming mga ingredients para sa aming kakainin na gagawin namin business sa buro gamit ang aming mga bike na doon sa banda palengke magpapark.
<laughs> What a good day today. Ngayon ay pupunta tayo sa palengke para mamili tayo ng mga ingredients para sa ating buro. Balak namin mag-business ng buro, kaya suportahan nyo kami guys. Let's go. Ito guys, susubukan namin mag-try mag-business ng buro. Hindi namin alam kung ito ay mag-work. Pero depende, bahala na. Ano lang naman to eh. Parang gusto lang namin magkaroon ng interaction sa inyo. Sa mga nakasuporta sa amin at saka sa mga naka-follow sa amin. Kung mag-work to, di maganda. Pero it's about ano lang. Nag-i-enjoy lang kami sa trip namin. Pasok mo dyan, Pendong. Pendong, pendo ko. <laughs> Kaya palang baho. Malambot nga po. Ay, bumibili yata. <laughs> Bumibili pa rin tayo. <laughs> Isang kilong bigas po. Apo. Pre, ilagay mo na to dito. Bigas natin. <laughs> Ay, vlog. Kaya.
Boss, ano hanap niyo, boss? Ano ka lang? Baka meron sa amin.
May mga bote kayo dyan na ano?
Garapon? O, di ba?
Parang pang babasagin na ano.
Meron.
Pwede mo ma-check muna or magkano?
So?
Para saan gagamitin po?
Hindi.
Anong bot?
Parang pang ano, chill.
Chili.
Hindi.
Pang condiments.
Kano kaya yung ganito?
Ito?
Or mas maliit pa ng konti? Ano ba mas maganda, Riga? Mas maliit pa dito?
Siguro, yung next sa mali.
Chili ba? Chili?
Hindi po. Parang may paglalagyan lang po kami.
Ayan, ganito yan, bote.
Ito dapat, oh. Beto, oh. Lahat pwede mo ilagay. Pero may bago tayo nito. Sample lang to.
Mas maliit. Yung ganito kalaki.
Pero gusto sana namin.
Malaki naman.
Magkano yung ganito?
Ito.
Compare piece.
Ito, 45 pag ganito.
Ano pala, no?
Ito mas mababa, oh.
Oo.
Magkano yung ganyan?
Aryo din to? O, 35.
Ano na lang yan? 30 na lang.
O, hanggang 30.
Ah, sige. Tanong muna.
Ganito?
Hindi.
O, sige lang.
Hindi muna. Tanong muna kami sa iba. Yung ganito ba magkano itong ganito?
Ganun lang. 25 na lang yan. Mga ganito.
5. Ah, sige, tanong muna kami sa inyo.
Meron kami maliliit ganito, oh. Parang ganito siya.
Ganyan. 35.
Hindi ba pwede yung ano, buro sa ano, sa mga plastic? Bawal.
Brand new kasi yun eh.
Kailangan talaga bote.
Pamburo pa yan ito, oh.
Pati nga ng mga plastic nyo na bote.
Be, sayang, bakit kami plastic na bote?
Titignan din namin kung ubra sa...
Ito. Ganito.
Hindi, balak namin ano eh. Buro eh.
Ah, buro. Pwede rin siya.
Ah, buro.
Baka kumatas yung amoy eh.
Ah, di dyan ka na lang sa ano?
<laughs>
Babasagin, te, pag buro, te.
Babasagin, di ba?
Pag ganito, kahit yung first class ang bilhin mo.
Ano na lang, ganito. Gawin mo.
Atsara, ganyan.
Anong buburuin mo? Isda.
Burong ano, hipon po.
Ah, oh, pwede, pwede po yan.
Oh, yan dito.
Yan po ang talagang pamburo.
Magkano yung ganyan?
25.
Wala na bang mas mababa o dyan?
Bigyan kita ng bago.
Mas mababa?
Ilan ba ako mo marami?
Konti lang naman.
Sige, 20. Bigyan kita. 20.
<laughs> 12, no?
Sige, 20.
Yan, ganyan. Pwede na.
Kaya lang, sige, magtanong mo muna kami sa ano. Tingnan namin pag ayun yung pinakamura. Balik ako dito. Salamat po.
Ah, pabili daw.
Pinapagawa natin, no?
Isang kilo. Lahat na yan, kunin mo na.
Ay, gusto niya sa ate, oh. Hindi. <laughs> Kahit mga 75 lang. Dahon ng sili.
Ito po.
Ah, sige. Magkano to?
10. 10, dalawa 20.
<laughs> Hindi, <laughs> Tapos
Kala ko na.
Ano pa ba ingredient?
title net. Ha?
Akala ko.
So, bali, ito nga pa yung mga ingredients na.
Hindi, ano? Luya.
Ano pa ba ingredients natin mamaya?
Kahit mga 20 pesos. Tapos sibuyas at kamatis. Ay, sibuyas at saka bawang.
Pag vlogger, may discount.
Alam ko pag ano, nagba-vlog may discount doon sa... <laughs> Hindi, joke. <laughs> Ha? Ah, sige, isa lang.
Ah.
Diba sa taong ayun yung ano, ayun yung mga kailangan?
Tanglad. Wag na. Okay na to.
Ano yung tanglad?
Meron na.
Ha? Sa taong niya kaya? Sa joke.
Magkano po lahat?
Ano sangkap doon?
35.
Salamat eh.
Salamat eh.
Te, hindi ba pwede to kahit mga 80? Kahit limang pares.
Kahit
Kahit limang pares.
5 pare.
90 lang. 300 na kasi yan.
May discount. Kina, 90 oh.
90. Gusto mo kasi 5 pares eh. Balik na lang.
Pwede kita pautangin.
Ay, meron ka pa ba dyan? O sige.
Hindi mo ba alam na ano, idala tayo?
Meron ka pala dyan eh. Sige, bayaran kita mamaya.
Kasya pa naman ah.
Oo.
Anong design ba din
Hilahin mo lang yan bawat
Ayun o, adas-das. <laughs>
Kasya kaya sa akin to? Kasya sa akin to. Tapos yun yung may
Nasaan na?
Oo.
Gago, Adidas yan. Anong may weeds? <laughs>
Hindi.
Wala tang wala kang alam eh. Ako nakuha. Adidas yan, pre. Ano to? May ano? May weeds.
Pero okay lang ba? Hindi ba maliit to? Danyo.
Salamat.
So yun nga pala guys, uwi na kami. Nagtanong kami ng mga bote, mahal eh. 30, parang lugi pa kami doon pag nagbenta kami ng buro. Maghanap kami mismo ng supplier, yung ano, kahit 20, 15 pesos isa. Di tulad yan, 30.
Mahal, no?
Oh, magluluto na lang kami na namin.
Let's go, let's go. Luto muna tayo, guys.
Tao na.
How? Initak ni Kuya. Ito yung mga vlog na nag-ano-ano kami ng mga...
Ito, ano yan. Tsaka maalat yan, tinatanggal yan. Ito, tahong.
Ha? Sarap niyan! Marian. Vlogger.
Seafood lover pa.
Isang dalawang hugasan mo. Sasaing para sa buro. Ano ito para sa buro.
Tanggalin namin yung mga balat ng hipon. Yan, panoorin nyo guys. Last one. Lagyan natin ng asin. Tapos lalamasin.
Kain to, guys.
<laughs> Paano guys?
Oh, mainit pa, mainit. Ang pampatong ko dito.
Guys, pampatong. Ano guys, ma?
Guys, ito na. Gagawa na. Pagkaano natin, budburan natin ng asin, guys.
Asin.
Tsaka, hipon, guys. Yan. Oh, diba? Tapos, kanin ulit, guys. Salitan lang yan.
Salitan lang diburo, no?
Oh.
Ito na po yung mga binuro namin na ano, burong hipon. Naipak na namin lahat. Pero hindi pa yan tapos guys. Maghihintay pa tayo ng mga ilang araw bago siya lutuin. So ayan muna guys. Salamat sa inyo.
Paalam guys.
<laughs>
Ano?
Ano, paalam, paalam.
Paalam guys sa paggawa ng buro.